Guys, what's up? Kumusta? Alright, it's me again, PUSONGLIGAW Mix Vlog. Alright, ipapakita ko na sa inyo kung ano ang resulta ng aking halo-halo last night. Alright, so guys, ito na ba siya? You know, so frozen siya. May sagol na siya, ano, ice. Alright, yun, so buksan natin kasi titikman ko na siya ulit. Alright. Iyan, actually, sobrang ice siya kanina. Sobrang ice siya kanina. So, may isang oras kalahati na na nilagay ko din siya sa ref. Ayan, ito. Oh, sabi ko sa amo ko, gusto mo ba kain ito? Sabi niya ayaw niya ng ice cream kasi malamig na, matamis pa, magkasakit pa siya. <laughs> So, sabi din niya, alright, may ano siya, frozen siya. Oh, para na siyang, diba? Oh, para siyang ano siya, halo-halo na may ice cream. O, di pa. Ayun, oh. Sabi niya kasi kanina, kasi magbabakasyon kami, I think 3 to 4 days doon sa probinsya. Nahirapan siyang mag-ano sa akin kasi last time na nagbakasyon kami, eh, nag-away kami ng bunso niyang anak nang dahil lang sa isang Pilipina katulong na gusto kong padalhan ng pagkain sa bahay niya para pag sakaling pagdating na nila, hindi na magluluto yung si kabayan. So, nagalit yung amo. So, hindi ko na siya isalaysay kung paano kami nagkagalit ng anak ni, ano, actually, best enemy, best friend, best enemy. Nag-aaway kami pero hindi yung magmatagalan. Eh, syempre, paubos tayo kasi katulong lang tayo dito. Pero kinukorek ko lang kung saan ako na lugar. Alright? So, ayun. Kanina, nahirapan yung amo ko kasi alam naman na ng amo ko na ayaw niyang, o ayaw kong lumalabas kasi yun na sa sitwasyon ko is ang tagal ko na dito, tapos hindi ko alam kung ano ba ang yung papeles ko dito. Basta ang alam ko, TNT <laughs> ako. Alright, so maganda naman ang ano ko dito, kalagayan ko dito. So ang kinakatakot ko lang baka hulihin ako. So sobrang layo yung pupuntahan namin. Yun ang kinakatakot ko. Alright. So nahirapan siya mag-explain. <laughs> Natawa ako kasi baka Hindi ako sang-ayon o hindi ako papayag na magbakasyon siya na kasama ako. So, sabi ko sa kanya, okay lang. Ang ano ko lang naman is yung damit. Kasi yung damit ko kasi is palagi na lang, oh, hindi ako nagpapabili ng mga damit. Actually, hindi pa ako nagpapabili ng damit. Mga damit ko dito is ginagawa ko lang, tinatahi ko lang. Right, so walang gasto yung amo ko. Mga ano yung mga damit ko dito, mga retaso. Tapos ako lang ang nag-ano. Right, so marami naman akong natahi na yung mga bagong uniform ko. So, pumapayag ako. So, natuwang-tuwa yung amo ko. Ngayon, ino-offeran ko siya na pakainin nito. Pakainin nito. <laughs> Sabi niya, ayoko. So, sabi din niya na kailangan ubusin to ngayong araw na to kasi baka bukas ang ano namin. So, sabi ko sa kanya nga hindi yan mabukasan kasi marami na makatulong na Pilipina dito sa kabila. So, maubos to. Alright, so ang dami ko ng daldal. Tikman ko na. Ah, sobrang lamig. Sarap. Pinawisan ako ng maraming singot. Uminom kasi ako ng maraming tubig eh. Kahit may aircon dito, nagpapawis pa rin ako. <laughs> Alright. So, kain, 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 kain po tayo. Balik ko to sa ref para ano, hindi mawawala yung frozen niya. Alright. Binalik ko siya. At shout out dyan sa mga kapitbahay. <laughs> Ayun no, sobrang sarap. Grabe. Sino makapunta dito, halina kayo. At baka bukas wala kami dito kasi pupunta kami Sulpi. Oh, di ba? Bilisan niyo, <laughs> marami ito. O, di ba? Shout out din nga pala ni Linda, Rose, Arlene at saka Bunso, Jema. Ayun. Kain tayo. Sobrang sarap, Rose. Bunso.
Halo-halo. Salad. Shout out din kay Linda. Arlene. Kita-kits tayo sa Agig. Ah, selfie. Sabi ni Mama, ubusin daw ngayong araw ang halo-halo dito, Ros, kasi baka bukas aalis kami. Ros, punta ka dito. Lami. Lami kaayo. Thanks for watching. Dito na lang. Kasi nangangalay yung kamay ko. <laughs> God bless sa lahat.